Magandang hapon mga boss. Narito muli ang inyong motovlogger dito sa Taiwan, JorMak MotoVlogs. Papunta pala tayo ng ano ngayon, no? Dito sa may Kaohsiung, yung merong event ng hot air balloon dito sa may bandang Moon World. So ito yung way niya, no? Papunta sa may Moon World, dito kami banda nadaan sa may Skywalk ng Gangshan. Yan. Galing kasi kaming Nansu eh. So dito kami napadaan. So samahan nyo kami sa aming biyahe. At itutour namin kayo doon sa may hot air balloon sa may Moon World. So let's go! Let's go, let's go, let's get it! So guys, narito na tayo sa may Moon World dito sa may harap. Yan o, 7-Eleven. Galing. Ayan o, nagsisidatingan yung mga tao eh. Ayan, 7-Eleven o. Tara na, tara na, pasok tayo. Oh, hindi kalat yung parking. Sa loob. Doon yung maraming parking eh. Oh, last year kasi meron dyan sa gilid-gilid. Sa gedli-gedli dyan. <laughs> Sa may gedli-gedli. Pasok na tayo. <laughs> You know. You know.
Mekos, mekos.
Mekos, mekos. Naus. Nandito na tayo sa loob. Let's go. Ito yung mga tindahan. Wow. May mga ano dito, mga benta dito sa loob. Prutas-prutas lang din. Kung mga ano. Prutas-prutas at mga mekos-mekos. <laughs> Let's go. So, sa vlog na to guys, lilibutin natin yung buong Moon World na to. Para makita nyo rin, di ba? Let's go. You know. Ah, galing. <laughs> May electric fan pa yan. Electric fan. Mekos, mekos. Oh.
Baka mawala na yun.
<laughs> So guys, ganito ang makikita nyo dito sa Moon World, no? Ayan, no? Ayan. Ito yung likod ng 7-Eleven. Yan, no? Yun, no? Diba? Let's go, let's go! <laughs> Ay, yung aso. Putol yung paa. Doggy. Three-leg. Three-leg dog. Tara, tara. So, ayun na guys. Papunta na tayo dito sa may hot air balloon side. Sa mismong area of responsibility ng mga balloons. Ayan, you know. Yun, may balloon doon. Hot air balloon. Let's go.
Konti lang, mas madami dati na.
Ah, oo nga.
Dito kasi tayo dati meron na eh. Yung maliliit pa, ang dami pa nga na.
So, ayun guys, no, dito pwede kayong magpa-picture dito. Ito mukhang kambing na to. Yan. Pwede kayong magpa-picture tapos dito sa may balloon. Sa may balloon, ayan, oh. Pwede yung pa-picturean dito. Ganda, ang ganda ng picture dito ng registration. Ayan, may mga balloon din dito. Ayan, oh. Pwede kayong bumili. Lalo na pag may kasama kayong mga bata. Let's go. Tara dito. Dito tayo. Ang cute nung aso. Ang cute nung aso. Let's go. So marami din Pinoy dito na nagpupunta guys. Parang ilan na sila. <laughs> Ito may aso. Yung aso ang cute doon, nakabalon. <laughs> Yan, dami pa mga balon. So meron pang dinosaur. <laughs> Ayan, so ito palang Moon World ay mga rock formation or lupa formation. Mga ganyan. <laughs> Ayan, nagpi-picture-picture yung mga kababayan natin. Yung mga kababayan natin, picture lang sila. Smiley. Smiley. Smiley Cyrus. <laughs> Ito na yung nila, famous na lake. Lake. Ayan, dito, pwede kayo magpa-picture dito. Ayan, oh, kuha na mo. Gaya niyan, oh, di ba? Picture kayo dito.
Wey! Wey, ni hao! <laughs> So, andito na kami ng aking asawa sa may bandang lake.
Parang hina ng tono ng asawa.
Ayun, oh. Yun, oh.
Parang pabulong yung asawa.
Mm.
Parang pabulong yung
Mm.
Wala na. Finish na.
Dito, kasama ko yung asawa ko, oh. Diba? Galing. Ayun, oh. May hot air balloon. Sabi ko kasi mahina daw yung tunog ng asawa eh, pagkasabi ko. Sama ko pala yung asawa ko dito, no? <laughs> Ayun, oh. <laughs> Wow! Lake. Parang dito yata yung may bulkan. <laughs> Diba? Wow! Maganda dito guys, kahit mag-picture-picture kayo, maganda dito talaga. Diba? Yan oh, mga kababayan natin, oh. Shoutout sa inyo mga kababayan.
Dito na lang, dito.
<laughs> Yun no. <laughs> Ayun na yung balloon. Sabi ko na nga ba sa inyo eh. Yan oh. Kung dalawa lang kayo ng jowa niyong pupunta dito, magdala kayo ng tripod guys. <laughs> Para meron kayong meron kayong imaginational photographer. Di ba? Dala kayo ng tagtawag doon? Ng shutter. Yung kinokonect na Bluetooth, yung shutter lang na ganyan. Laking bagay yon, laking tulong. Tsaka yung tripod. <laughs> Let's go! So ito nga pala si JorMak Motovlogs. At ngayon ay gagala tayo. So kung bago pa lang kayo dito sa channel na to, please consider like, share, and subscribe ng ating channel. Diba? <laughs> So ayan. Ang ganda ng balloon guys. Ayan, pwede kayo mag-picture-picture dito. Diba? Ganda ng kulay niya. Naapoy-apoy yan ni Manong. Yun oh. Naapoy-apoy ni Manong. Yung naapoy-apoy niya. Meron siyang burner.
Yung si Manong may burner, oh. Ganda ng kulay, no? Ganda ng kulay. Ganda ng kulay, mekas-mekas. Mekas-mekas. Ganda ng kulay, mekas-mekas. Ganda dito, mahal asawa. <laughs> Yun, oh. Oh. Eh, zoom natin. Oh, I can help you. I can help you.
I can help you too.
Oh, no, no, no problem.
Okay.
Yeah, no problem, no problem. <laughs> You two guys? You two? You will, do you want me?
Yeah.
Okay, okay. I got you, I got you. Hawakan mo. Video mo ko. Tulungan natin tong dalawa dito. Okay. Okay. 一二三。Oh, just look. How about this? Do you like that? Do you like?
Oh, thank you, thank you, thank you.
One more? One more?
Okay.
Okay. <laughs> Magpa-picture daw data. Picture na tayo. Oh, can you?
Okay, 给我，给我，嘿。
Okay, okay, okay. Oh, that one, that one.
Oh, okay.
Thank you, thank you. Tara. Is it okay here?
Sa Korea?
Okay, tayo, tayo.
2,000 years later.
Hey, thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Oh, how can? Thank you, thank you. Bye-bye. Tulungan natin sila magpicture, no? <laughs> Tinulungan din nila tayo. Actually, isa lang yung kinlik ko sa picture nila eh. <laughs> Kami ang dami.
Hindi mo pinag second take?
Hindi ko, sabi ko, isa pa, isa pa, ayaw na nila eh. Ayos lang yan. Let's go. Ang cute nung aso. <laughs> Lapit na tayo guys dun sa ano. Lapit na tayo dun sa may malaking balon. Ayun oh. Ayun oh. Ah, lapitan natin in 3, 2, 1. Dito na tayo guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Ayan na yung hot air balloon na malaki. You know, may mga tao. May mga tao. Tingnan nyo kung ilan sila. You know. Ilan sila? 5. May kasamang bata.
Pabida yan.
Grabe, ang layo. Ganda ng balloon. Meron pa nga eh, oh. Ayan pa oh. Yun oh. Ba? Galing. Hot air balloon. <laughs> Ayun guys, so makikita nyo may line up dito. Ayan, parang apat-apat lang na tao. Apat-apat na tao kada isang rides doon sa hot air balloon na yan. Ayan, kung gusto nyo yan, pwede kayong bumili ng ticket. Alam ko meron sa kwan eh, may ordering ticket to eh. Pero hindi ko alam kung magkano. <laughs> Wala tayong idea kung magkano. Ay, pwede palang mga ano. Pwede palang humawak balloon. Ano? Pwede palang magmekos-mekos dito ah. Yun oh, hawak ng bata oh. Ah. Ang galing ah. Pwede pala maghawak-hawak ng ganyan eh. Ang galing. Oh! Pala yung mga kasama. <laughs> Shout out sa inyo. Mga katrabaho natin yan. <laughs> Sheesh! <laughs> Dito na sila Billy Boy. Si ano, Seldo. <laughs>
Pumila ka para makahawak.
Eh, ito yung ano, bad boy ng Chanyong.
Salamat guys.
<laughs> Salamat guys. Salamat kaayo.
Salamat kaayo dong.
Subscribe kaayo.
Support mo dong.
Subscribe kaayo.
Send stars.
Hindi ka nakahawak ng ano?
Ang gwapo ng Chang yun.
Hawak ako dun.
Pila tayo, pila, pila. Ayun oh, haba yung pila, hawak sa hot air balloon. Para mahawakan natin yung yan, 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 yan. <laughs> Haba yung pila, yun oh. Oo. Mamaya update ko kayo kung meron na. Lapit na tayo.
Sakay dyan eh.
Bill, picture mo ako.
Okay.
Eh. Yan, okay na, okay na.
Thank you. <laughs>
Thank you, thank you. Yan na. Sige, ikaw na.
Ito, yan.
Ako mo to.
3, 2. Ah, dali.
Naubusan pa ng gas.
Ayun na, release.
Malas-malas. Malas-malas.
Oh.
2,000 years later.
Ayun na, ayun na.
Nice.
Nice.
Noy. Kaya nga.
Nice. Nakapagpa-picture. <laughs>
Hawak ng balon.
Nakahawak ng basket ng balon.
Ka-experience din.
<laughs>